Isa na namang bagong kabanata sa Batang Quiapo ang magaganap. At nag-umpisa na nga ang pag-uusap ni Teng at ni Tanggol tungkol sa pamimigay ng pera nila sa Quiapo at sa mga kaibigan nila. Pinili nila talaga ang kanilang pagbibigyan at kung sino ba ang nangangailangan, kung sino ang may sakit, walang makain at kailangan-kailangan ng pera para matulungan ang kanilang mahal sa buhay. Kinailangan pa nilang tumawag ng tulong at puntahan ang iba pa nilang kaibigan sa Quiapo para ipamalita na mamimigay ng pera o tulong si Tanggol. Sa kabilang banda, si Rigor naman ay nabalik sa serbisyo dahilan sa pagligtas niya kay Mayor Guerrero at patuloy naman si Mayor Guerrero sa pag-iimbestiga kung sino ba ang may sala sa assassination niya. Ngunit dahil si Olivia ay nasa loob ng bahay, ang salarin, patuloy itong makakaligtas. Sa kabilang dako, makikita naman natin ang pamilya nila Fatima na gumagawa ng paraan para makalaya ang kanilang anak at kapatid na si Maki. At sa kinagandahang palad, nakumbinsi nila Teng at ng mga kaibigan ni Tanggol na bigyan ng tulong ni Tanggol ang kanyang Lola Tinding. Dahil nabibigyan nga ni Tanggol ang iba, paano pa kaya ang kanyang pamilya? Ngunit, ang tanong, tatanggapin kaya ito ng kanyang pamilya kahit alam nila na galing ito sa masama? Sa aking palagay ay hindi, dahil alam ng pamilya ni Tanggol na may masama at illegal itong trabaho. Ngunit hindi papapigil si Tanggol sa pamimigay ng biyaya sa kanyang mga kalugar dahil alam niya na deserve naman ito ng mga kalugar niya kahit dumating sa punto na hindi siya tinulungan at pinalaya siya ng mga ito. Dumating pa nga sa punto na sinabihan siya ng salot ng mga kalugar niya dahil sa mga perwisyo na dinadala niya sa San Dimas. Kasabay nito ang kaguluhan sa kanyang pamilya, kaya kahit kapitan ng barangay ay mismong nagagalit sa kanila. Kaya nais bumawi ni Tanggol sa kabila ng nangyari at nakaraan niya sa San Dimas ay gusto niyang tulungan ang mga tao na nakapalibot sa kanya.
At ito ang magsisilbing daan kung paano magkikita si Tanggol at si Fatima dahil nanaisin ni Fatima na hold upin at iskamin si Tanggol para makakuha ng pampiyansa sa kanyang kuya. At kung hindi ka pa updated sa aking video, pwede ka na mag-subscribe para panatilihing updated ka sa mga susunod na kabanata ng Batang Quiapo. Maraming salamat po. Thank you for watching!